Na-release na po ng DBM. 65% of this 2025 illegal, immoral, unconstitutional, and criminal budget, January pa lang. Nagmamadali po sila para po magamit nila yung kanilang AKAP, yung kanilang AICS, yung kanilang unprogrammed appropriation, yung kanilang korupsyon, yung kanilang pork barrel, yung tinatago po nila sa mga flood control programs kuno.
Ibinunyag ni Atty Vic Rodriguez na pagpasok pa lamang ng taon, nasa halos 65% na ng 6.3 trillion pesos 2025 budget na nasa halagang 4.1 trillion pesos ang nai-release na ng DBM. Matatandaang naghain ng petisyon sa Korte Suprema sina Atty Vic Rodriguez at Congressman Isidro Ungab para kwestiyonin ang constitutionality ng ilang probisyon sa 2025 national budget kaugnay ng umano'y ilang blank items sa Bicam report. Ayon kay Atty Vic Rodriguez, tila minadali ng kasalukuyang pamahalaan na mai-release ng Department of Budget and Management ang nasabing pondo. Pati na rin ang unprogrammed funds na napopondohan lamang kapag may sobrang kita ang gobyerno ay nai-release na din sa unang buwan pa lamang ng taon. Kaya naman, sakaling mag-issue daw ng TRO ang Supreme Court matapos ang oral argument sa April 1 at ma-declare na unconstitutional ang 2025 budget ay wala na din saysay dahil matutulad na lamang ito sa nangyari sa PhilHealth funds na tuluyang nang naibalik sa National Treasury ang nasa 60 bilyong pisong pondo na hindi pinakinabangan ng mga Pilipino.
Ang GAA 2025, 65% po nito, January pa lang ay nagamit or na-allocate na. 65%. So balik tanaw po tayo, kahapon ay nag-utos ang Korte Suprema na magkaroon, nagtakda po sila ng araw April 1 of this year 2025 ay magkakaroon po ng oral argument doon sa kasong isinampa natin na maideklarang illegal, unlawful, immoral, unconstitutional at criminal ang 2025 budget. Malaking bagay po iyon na nag-set na ang ating Korte Suprema ng oral argument. Subalit, alam mo ninyo, katulad ninyo bilang Pilipino, ako'y tumugon sa hamon na pamunuan ng tunay at maisog na oposisyon. Ginagawa ko po yung abot ng aking makakaya na labanan ang korupsyon. At hindi pa man dumarating ang halalan bilang inyong kandidato at aplikanteng senador, sinimulan na po natin yung pangunguna dito sa tinatawag nating giyera or war on corruption. Nagsampa po tayo ng petition sa Korte Suprema, yung petition for certiorari and prohibition para po ideklarang illegal, null and void at unconstitutional itong 2025 budget na nakitaan nga po natin ng napakaraming blanco dyan sa Bicam Final Ratified, Approved and Signed and Filed Conference Committee Report. Ito po yung nagiging pundasyon at sandigan ng ating taunang budget. Bilang Pilipino, bilang abogado, bilang maisog, ginagawa ko po yung aking obligasyon sa inyong lahat at bilang isa sa mga lumalaban dito sa korupsyon, nag-file nga po tayo ng kaso. Subalit, alam mo ninyo, hinihikayat ko kayong lahat na sana ho ay makialam din kayo. Parinig po ninyo yung tinig ninyo sapagkat pera po nating lahat ito. Ang malungkot, 65% po ng 2025 budget. Ito pong budget, yung pinadedeklara nating unconstitutional, ay had been released. Na-release na po ng DBM. 65% of this 2025 illegal, immoral, unconstitutional, and criminal budget, 65% po nito ay na-release na ng DBM. January pa lang. Makikita natin, kaya tayo ay sinasabihan at inaakusahan at destabilizer. Kitang-kita natin ang motibasyon ng Marcos administration. Paspasin ang pag-release ng pera sa 2025 budget. Bakit? Natatakot po sila na mag-issue ng TRO at maging permanent injunction at ideklarang unconstitutional itong 2025 budget. Nagmamadali po sila para po magamit nila yung kanilang AKAP, yung kanilang AICS, yung kanilang unprogrammed appropriation, yung kanilang korupsyon, yung kanilang pork barrel, yung tinatago po nila sa mga flood control programs kuno na nandyan naman po talaga ang taguan, ang parking ng kanilang korupsyon. Alam mo ninyo, of the 6.326 trillion, 6.326 trillion pesos budget natin sa 2025, na ilabas na po, na-release na ng DBM. January pa lang, unang buwan ng taon, 65% niyan. Ang 65% po ay nagkakahalaga ng 4.1 trillion pesos. 4.1 trillion pesos, ang daming pera po nun na ilabas na po ng DBM sa loob lamang ng buwan ng January or Enero.
Ang laking pera po noon, 4.1 trillion pesos ubos na, na-release na po ng DBM. At ang natitira na lamang po sa 2025 budget ay 2.22 trillion pesos. 2.22 trillion pesos. Nakakalungkot, sabi ko nga ho, na bagamat nag-set na po, nagtakda ng oral argument ang Korte Suprema, sana ho ay maintindihan din nila at maunawaan yung urgency ng sitwasyon. Ito nga ho, nailabas na yung 65% ng 2025 budget. Ang natitira na lang ay 2.22 trillion. At ito ho ang talagang nakakagulat, nakakagalit, yung 531.37, 531.37 billion. Ulitin ko ho 531.37 billion pesos na para sa unprogrammed appropriation ay na-release na. Unprogrammed appropriation, na-release na ho ng buwan ng Enero. Saan ka nakakita na yung unprogrammed appropriation ay naging priority? Ang unprogrammed appropriation po ay maisasakatuparan lamang pag may sobrang koleksyon. O di kaya may sobrang pera, o di kaya ay nakautang ang gobyerno. Inuna po nila yung unprogrammed appropriation, prioridad nila yung unprogrammed appropriation. 531.37 billion pesos. Unprogrammed appropriation, ito po yung sinasabi nating pork barrel ng mga tiwaling mangbabatas. Diyan nila tinatago yung AKAP, yung ang kakapal ng aming pitaka, yung AICS. Diyan po nakatago yan, yung kanilang flood control programs, yung flood control funds, yung ginagamit po nila pang cat's eye, yung ginagamit nila pang rock netting, yung kung ano-ano pa pong kapritsyo at luho ng mga mambabatas. Dito po nakatago yan sa unprogrammed appropriation. Nakakapanghina dahil na-release na po ng DBM ang halagang 531.37 billion sa unprogrammed appropriation. Inuna pa yung unprogrammed appropriation. Alam mo ninyo yung unprogrammed appropriation, eh magagamit mo lamang ho yan pag may sobrang koleksyon ng gobyerno, pag may sobrang pera, pag may sobrang kita, o kaya pag may bagong utang. Ito, January pa lang ng ngayon kasalukuyang taon na ilabas na. Pangalawa, yung budget po ng DPWH, yung Public Works, nag-release na po ang DBM ng 542.88 billion pesos sa Public Works. 542.88 billion pesos ang nai-release na ng DBM sa DPWH. Ang equivalent po nitong 542.88 billion pesos ay 41% ng buong budget ng DPWH para sa buong taong 2025. Yung 542.88 billion, ito po'y 41% ng 1.088 trillion allocation o pondo ng DPWH. January pa lamang ho, release na ng DBM ang 65% ng ating 6.326 trillion pesos budget. Kitang-kita mo, nagmamadali, hayok na hayok sa pera ng Pilipino. Nais nilang mailabas agad ito bago pa makapag-issue ng TRO o dili kaya ay magkaroon ng permanent injunction at madeklarang unconstitutional, illegal, invalid, unlawful, immoral at criminal itong 2025 budget ng Marcos administration. Bakit po tayo nalulungkot? Eh sapagkat kagaya po nung ating napag-usapan kahapon, eh baka naman pag lumabas na yung order ng korte, halimbawa katigan talaga ng Korte Suprema at ideklarang unconstitutional ang 2025 budget, eh paper victory na lang ho, paper victory. Tagumpay tayo sa papel na lamang, sa kautusan na lamang, sa decree na lamang ng korte, sa order na lang ng korte, sa ruling na lang ng korte. Pero hindi rin naabatan yung korupsyon na ating linalabanan. Kaya nga po, hindi ba't tinugon ko, tumugon ako sa hamon na pamunuan ng tunay at maisog na oposisyon. At kabilang sa ating pangunahing legislative agenda ay amyendahan ng plunder law. Ibaba natin yung threshold from 50 million to 1 million pesos. At pag nagawa na po natin yan bilang senador ninyo, ibalik natin ang parusang death penalty sa lahat ng mahatulang guilty sa kasong plunder at droga na siyang kasasangkutan ng taong gobyerno at ng mga dayuhan o banyaga o foreigner or alien. Yan po yung ating mga pangunahing legislative agenda. At of course, pag nagawa po natin yan, para naman ho, umikot ang pera at sumigla ang ekonomiya, atin pong ipapanukala at ipapasa bilang senador ninyo yung standardization of wages. Atin pong pakababantayan ang taunang proseso ng tamang pagpasa ng ating national budget. Hindi po kagaya ng prosesong ginawa sa ilalim ng Marcos administration. Punong-puno po ng blanco yung Bicameral Conference Committee report. 28 blanks in all, amounting to 241 billion. Kaya naman, natataranta ang Malacanang kung ano-ano nang ginagawa, pati ho yung kampanya, yung negative campaigning na ginagawa ni Bongbong Marcos. Ako ho ang assessment at analysis ko, sadyang ginagawa niya yun para po malihis kayo sa usapin nitong illegal, immoral, unconstitutional, unlawful at criminal 2025 budget. Ulitin ko ho, sa bagamat akin pong pinangungunahan at ako'y tumugon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon, kinakailangan ko po ang tulong at suporta ninyo. Kinakailangan ko pong mag-ingay din kayo, iparinig ninyo ang inyong tinig at provide a good pressure to our friends there in the Supreme Court at maramdaman nila na higit na nakararaming Pilipino ang interesado dito sa usapin ng unconstitutional 2025 budget. Sapagkat habang ito po ay nakabinbin, 65% of the 2025 budget ay na-release na po ng DBM. Na-release na po nila, January pa lang, release na po yung 65% ng 2025 budget. Ang 65% po ay nagkakahalaga ng 4.1 trillion pesos. 4.1 trillion pesos. January pa lamang na i-release na ng DBM. Ang natitira na lamang ho ay 2.22 trillion pesos. Mauubos po ito. Ganitong ganito din ho ang naging sitwasyon doon sa PhilHealth last year, hindi ba? Nagsampa rin ng kaso dahil nga illegal at unconstitutional at isang krimen yung ginawang pagkamkam sa pera ng PhilHealth. Kinuha yung 60 billion at pinagtatangkaan pang kunin yung 39.9 billion pesos pera ng PhilHealth. Nag-issue ng TRO ang Korte Suprema bago po nagkaroon ng oral argument. Inaasahan sana namin mga petitioners at abogado na ganun din sa kasong ito sapagkat higit malaki po ang pera na nakataya dito, 6.326 trillion. Pera nating mga Pilipino, sana naman ay makita rin ito ng ating mga kagalang-galang na mahistrado, kagalang-galang na hukom sa Korte Suprema, sapagkat linulustay na po ng Marcos administration ang pera ng sambayanang Pilipino. Pera din po yan ng mga mahistrado. Ano ang kahalagahan? Bakit tayo ngayon ay nagre-report sa inyo? Dahil sabi ko nga ho, sa ating diretsyong pakikipag-ugnayan sa inyong lahat, totoo at tapat na impormasyon ang inyong makukuha. Importante po na mapigilan yung patuloy pang pagre-release ng DBM ng pera nating mga Pilipino sapagkat pag ito po'y nagkatuloy-tuloy, magiging paper victory na lamang po kung magdedeklarang unconstitutional ang Korte Suprema. Magiging pagpapayaman na lamang po sa jurisprudence natin ang magiging epekto kung masyadong late ang aksyon ng Korte Suprema. Yung kasabihan po natin mga Pilipino, aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Importante po kasi sapagkat Banggitin ko sa inyo bakit mahalaga itong ating usaping budget. Ito po talaga ang usapin natin ngayong halalan. Huwag po kayong magpapadistract doon sa ginagawang sadya ng administrasyon ni Bongbong Marcos. And yet, binawasan ni Bongbong Marcos ng 31 billion pesos ang pondo ng education sector ngayong 2025. Saan nila linagay? Dito sa AKAP, dito sa AICS, dito sa walang katuturang ayuda. Linoloko po tayo ng administrasyong ito. Kanya nga sinasabi ko sa inyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang magbibisto sa mga peking ginto. Ang suka ang hihinto sa mga mambubudol. Tulungan po ninyo ako dito sa ating ginagawang advokasya, asking for transparency and accountability. Halos 65% na po ng pera natin for this 2025 national budget ay na-release na ng DBM. Na-release na po iyan. Inuuwi po nila diyan sa tinatawag nating legalized vote buying. Inuuna po nila yung AKAP at yung AICS kaysa sa edukasyon ng ating mga kabataan. Yung mga kabataan, kinakailangan marinig din ang inyong tinig. Kayo ang dihado rito. Kayo ang talo rito. At ito pa ang isang nakakagulantang nakakagalit. Meron po na 165,000. 165,000, tama po yun, 165,000 classrooms ang kulang. Last year, sa kabila ng halos isang trilyong unprogrammed appropriation ng administrasyon ni Bongbong Marcos, imbis na punan ang 165,000 classroom shortage, ang naipatayo lamang ho ng Marcos administration, 847 classrooms. 847 classrooms lamang out of the 165,000 classrooms na kulang. Dito mo makikita, hindi prioridad ng Marcos administration ni Bongbong Marcos ang pag-unlad nating mga Pilipino. Hindi niya prioridad ang ating mga kabataan, ang kabataang Pilipino. Mag-isip-isip po tayo. Ito po yung mga dapat nating pinag-uusapan patungo dito sa midterm election. Hindi yung mga diversion, yung mga deflection, yung patuloy na deception na ginagawa ng Marcos administration at ng grupo niya. At bukod po dyan, kulang na po tayo sa classrooms. 165 ang kulang, 847 lamang ang kanyang pinagawa last year. Buong taon po yun ha, 847. Kung i-divide mo ito sa 365 days sa buong taon, ni hindi man nakapaggawa ng tatlong classroom kada araw. And yet, Pinagyayabang niya sa kanyang SONA na 500 billion pesos ang kanyang nagamit na inubos para sa flood control programs. 500 billion. 1.4 billion pesos every day. Every day po ito ha. 1.4 billion pesos every day ang kanilang inuubos para sa flood control programs. And yet, ni hindi po sila nakapagbuo, nakapagawa, nakapagtayo ng at least 3 decent classrooms every day last year. 1.4 billion every day ang inuubos po nila. Ni hindi po sila nakapagpatayo ng tatlong classroom kada araw sapagkat ayon mismo sa Second Congressional Commission on Education, 847 classrooms lamang ang kanilang napagawa last year, taong 2024. Napakaliit na porsyento kumpara doon sa kakulangang 165,000 pesos. At bukod pa dyan, ayon din sa EDCOM 2 report, sinasabi ng EDCOM 2 report, sa 100 classroom, public school buildings, sorry, not classroom, sa 100 public school buildings, 30% lamang ho dyan ang dapat gamitin dahil yung 70% ng 100 classrooms ay dapat na pong i-demolish o di kaya ay dapat gawin at gastusan. Ano yung pag-asa ng kanilang magulang? Nabubuti yung kanilang buhay. Higit na mabuti sa dinatnan at nadanasan at patuloy na dinadanas ng kanilang mga magulang. Ano ho ang significance nitong EDCOM 2 report? Kailangan nung magalit kayo. Binawasan ng 31 billion pesos ang education sector. Linipat po nila bilyong-bilyong piso ibinigay sa mga senador, bilyong-bilyong piso ibinigay sa mga kongresista para sa kanilang akap at ayuda. Mahigit 50 million pesos, 50 billion, sorry. Mahigit 50 billion pesos po ang binigay ni Bongbong Marcos sa mga senador at sa mga kongresista. Lahat po ng senador yan. Maghahati-hati sila to 217 or 212 million each kada senador. At yung mga kongresista maghahati-hati po sa 26 or 36 billion pesos para dyan sa ayuda at sa kanilang AKAP at AICS. Ano ho ang kanilang idinagdag sa education sector? Wala. Binawasan pa po ito ng 31 billion pesos. Dito po dapat mag-ingay tayo, kaya nga Sana ay umabot ito sa ating mga kagalang-galang na hukom at mahistrado sa Korte Suprema at maintindihan po nila yung urgency ng nangyayaring ito. 65% na po ng ating budget for 2025 ay na-release na ng DBM. Nakakatakot po ito. Baka pag dumating yung araw ng oral argument, baka pag dumating yung araw na magdesisyon ng Korte Suprema na sana ay ideklarang unconstitutional itong 2025 budget, paper victory na lamang po ang sambayanang Pilipino. Pera din po ito ng mga mahistrado dahil pati yung ating PhilHealth, binigyan nila ng zero budgeting. Ito po yung mga dapat nating pag-usapan, kaya nga ang ating titulo, 65% ng ating 2025 budget ay naubos na. Na-release na po ng DBM na kahit mag-issue ng TRO ngayon mismo, 65% po ay nailabas na. Ang natitira na lamang ay 35%. Sa 35% na yan, magkakano na lamang po iyan, 2.2 trillion, kasama na dyan yung pangsahod. So baka nga mauwi ito sa isang tinatawag nating paper victory. Tagumpay ka sa desisyon, tagumpay ka sa papel, pero hindi po natin mapipigil ang patuloy na paglustay ng mga korap na tao sa pamahalaan sa ilalim ng Marcos administration ng pera nating mga Pilipino.